So, andito ako sa rooftop mga kajuit at ipakita ko lang yung kabuuan ng aming lugar. Medyo makulimlim po ngayon at yan po yung ano, yung old accommodation namin na pinanggalingan namin. Yung mga building na yan. Then ito naman yung kabuuan ng aming bagong nilipatan. So kung mapapansin niyo mga kajuit, meron siyang football court para paglibangan. Yan. May basketballan din mga kajuit, kaya lang na nandun sa kabilang ano. So marami pong, mas maraming building tong aming nilipatan at mas maayos nga siya. Yun lang, talagang napakahigpit ng ano dito, yung pagluluto. Yung kanilang smoke detector sa kwarto. Ang daling madetect ng usok mga kajuit. So, it's time to feed Tagpi and her puppies. So, tara mga kajuit, punta na natin si Tagpi. Ayan mga kajuit, bali sasama si Oragon Vlog. So, siya na naman yung ating ano, magsilbing videographer. Pababa na kami mga kajuit. 70 steps bago ka makarating sa baba. Tapos sa baba na lang din ako magkuha ng tubig mga kajuit para makabawas sa bigat na aking binubuhat. So ito mga kajuit, lagyan ko muna ng tubig to. Ito mga kajuit, <laughs> palabas na tayo ng building ng aming accommodation. Makulimlim yung panahon ngayon ah. So ito mga kajuit, palabas na kami ng compound ng aming accommodation. At yun lang yung ano, yung dati natin pinanggalingan. Yan mga kajuit. Yung building na yan. Ano lang siya, daan lang din yung pagitan, medyo malapit din dito sa nilipatan namin. Tara mga kajuit, punta na tayo.
So, bili lang ako ng tubig namin mga kajuit para inumin. So, tindahan din ito mga kajuit. So, ito mga kajuit, bumili lang ako ng tubig na maiinom. Tara na kay Tagpi. May tubig na kami mga kajuit na ano, inumin. So ito na mga kajuit yung ano, naging daily routine natin dito. Trabaho, bahay, tapos sa pakain ng aso. So malaki yung obligasyon natin kay Tagpi dahil pag hindi siya dinala ng pagkain mga kajuit is ano, magugutom sila. Kaya kailangan araw-araw meron kaming nakukuhang pagkain. So ito yung kinuha namin kanin kagabi. Yun po yung ipapakain namin sa kanila ngayon. So may ulam na rin to mga kajuit at ito yung kanilang tubig. So ayun na si Tagpi mga kajuit. <laughs> Sasalubong na siya. Pagpasok na pagpasok pa lang doon sa butas isa, ayan, nakaabang na. So hindi na rin siya umaalis dito mga kajuit. Hello Tagpi! <laughs> Kumusta ang Tagpi namin? <laughs> Ito may pagkain na. Hmm? Namiss mo ako? Tara na doon. Halika na. Ay, ay. <laughs> Ito may pagkain ka na. At saka mga puppies. Saka tubig, no? So napakabait talaga ni Tagpi mga kajuit. Nakaabang na. So ang oras po dito is ano, 8:30 na ng umaga. Panggabi po kasi yung duty namin mga kajuit. Ala. Bunso, ba't nandiyan ka sa labas? Tiyo! Nakalabas sila. Ayan oh. Bunso! Ala, nakalabas sila. Halina kayo. <laughs> Nakalabas sila lahat mga kajuit. Ayan na, salubong na sila. <laughs> Okay lang pala na palabasin sila eh. Ah, tara na, tara na, sa loob. Halina kayo. Oh, sandali, sandali. <laughs> Halina kayo, halina kayo.
Lumabas sila dito sa butas nga. <laughs> So, nakalabas sila dito mga kajuit. Bakit nasa ano yung ano nila? Sarado naman tong ano. Ba't kayo lumabas? Pati tong kainan nila oh. <sighs> Nalipad. Sandali, sandali. Apurado na. Gutom na sila mga kajuit. Sa loob kayo kakain ha. Para walang kaagaw si Tagpi. So, prepare lang tayo ng kanilang pagkain mga kajuit. Maganda ata, buksan na lang tong pintuan eh. Sandali lang. Tagpi. Buti na lang di kayo maalis pala, no? Ito sa'yo, Tagpi. Marami din dapat pagkain mo. Very good talaga si Tagpi. So, pakakainin ko yung mga papi sa loob. Halina kayo, halina kayo. Chu! Chu, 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 chu! Ah, chu! Uy, halina kayo! <laughs> Pasok! Pasok na! Pasok na sa loob, chu! Tagpi, halika! Tagpi! Tagpi! Ayaw na rin pumasok ni Tagpi. <sighs> Doon na, doon na sa loob. Kumain na kayo doon. Ang layo ng narating mo, bunso ah. Mag-aala ka na ah. Ha? Ayan po yung tubig. Oh, Tagpi. Ito sa'yo, Tagpi oh. Tagpi, ito sa'yo.
Naiwan si Tonton. Husky. Naiwan si Husky.
<laughs> Si Husky. Husky. Diyan kayo dumaan ano, sa butas, nakasampa kayo diyan.
Tagpi. So isara ko muna saglit mga kajuit.
Ito talaga, no?
So ibalik ko yung takip dito mga kajuit. Itong ano, itong butas. Tinanggal ko kasi ito mga kajuit para ako nakakalabas si Tagpi. Kaya lang mukhang nakasampa sila yung mga puppies kasi wala naman pong ibang dadaanan kundi dyan lang. So takpan natin ulit yung mga kajuit para hindi makalabas yung mga puppies. At palitan natin yung kanilang tubig. Gutom na gutom sila. Ito po, bato ito na ano, pinampapabigat ko dito sa planggana. At may reserva rin po akong tubig dito mga kajuit. Ito. Kulang pa kasi yung tubig para mapaliguan sila. At sos, o boss. <laughs> Nagutom na naman sila. Ano Tagpi? Good girl si Tagpi, maalaga sa kanyang mga puppies. Ala, punta pa dito. Kay ano na to? Kay Tagpi na. Tagpi, ito sa'yo. Isampa na natin.
Nagutom.
Oh, busog na si ano, si Laika. Si White po is ano, Laika na yung ipinangalan ko dahil yun ang gusto ni Mrs. Parang sa story yata na yun nakapunta daw sa buwan. Hindi ko alam kung ano ba story na yun. Baka sa napanood niya sa movie. Ay, ito Tagpi sa'yo. Ah. Isampa natin para ikaw lang kakain. So ito mga kainan nila mga kajuts, isa nilalagay ko lang dito. So lilinisan ko lang din yan.
<clears throat> Ito, kain, kain ka. Tumidi na yung mga puppies niya, mga kajuit. Si Tagpi, mga kajuit, ano, magiging malakas ng kumain nito dahil ako na lang yung pag-asa niya na ano, kami ni Uragon na magdadala ng pagkain. So sana lumaki po sila ng maayos dito. At ako rin po ay nananawagan, mga kajuit, sa mga willing mag-adapt sa mga puppies ni Tagpi dahil lumalaki na po sila. Kailangan na silang magkaroon ng fur parent at permanent home. Si Tagpi, mga kajuit, talagang ano to, lumalabas. Pag ayaw niyang magpadidi, nasa labas siya. So okay lang po yun kasi hindi naman pala siya umaalis dito at ngayon nga po malamang magdamag na nasa labas tong mga puppies. Isa, hindi naman po sila umalis. At kanina pagkakitang pagkakita sa amin, sumalubong na kaagad si Tagpi at si Bunso. <laughs> Kasakasama ni Tagpi. Hello! Ito si ano, si Panda. Ayan. Lulusot na yan si Tagpi. Ayaw niya na magpadidi. So siguro dapat may ano, gagawa tayo ng mas maayos na lusutan, yung nakasara siya tapos paglusot niya magbubukas, yung may bisagra. Tapos sa labas ganun din po, pwede siyang pumasok. Maganda sana magpicnic dito, mga kajuit. Kaya lang nakakaalangan talaga na ano, magluto-luto lang dito. Wala po kasi kami mabili ng ano, na butane. Ano, Tagpi? Ayaw mo na? Ano to? Ubusin mo to. Kukunti naman natang kinain mo. Hmm? Huwag po kayong mag-alala, mga kajuit, dahil ano, hindi po namin sila pababayaan hanggang lumaki ang mga puppies. Ano. Nandito lang kami na patuloy na magbibigay ng pagkain sa kanila. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So asan yung isa?
Dito sa ilalim.
Andun, mga kajuit. So ginawang ko ng papag, mga kajuit, para maging ano, higaan ni Tagpi. Kaya lang yung mga puppies mas gusto talaga nila dyan sa ilalim na may taguan. Ayun, nakigaya-gaya na rin uminom. <laughs> Follow the leader. <laughs> Follow the leader. Ayun, pag uminom si Tagpi, iinom din pala sila.
Oh, ngayon na lang din nauuhaw si Tagpi. Dati ang hirap pa inumin yan eh. Kaya maraming nilalagay na tubig dyan mga kajuit. Maghapon na nilang ano yan tubig. At dito ko nilagay para hindi siya naiinitan. Hello, Bunso. Hmm? Ano? Dito ko na lang ilagay ito, Tagpi, para hindi nila maabot. Ay, kaya <laughs> nauhaw talaga mga kajuit. Ba't man basa dun sa naupuan ko? So far, yung mga puppies mga kajuit is ano, matataba pa rin sila. Oo. <laughs> Bakit? Nasa mid? Ha? Nasa mid si Tagpi. Pakabait dito, Tagpi, ha? At balang araw mauwi ka rin sa Pilipinas. Ay, ito pagkain mo. Kainin mo na yan. Kakainin ng mga puppies mo yan. Ha? Ayun, nakisalo na naman si Panda. Sa tuta kasi ano, kailangan limit po yung pagkain din nila. Kaya lang siyempre pag gutom, kakain at kakain talaga yan. Talaga yung paglalaro-laruan nila dito mga kadyot, pag-iikutan. Kaya lang siyempre iba pa rin yung malaya ka na nasa labas. Kaya si Tagpi ano, mas gusto niya sa labas. Gusto ko man harangan ng mas mataas po itong kanilang bakod. Kaya lang mas gusto ko kasing ano, nakakalabas si Tagpi. At yung mga puppies nga, nakakalabas na rin pala sila. Malamang takpan na lang po siguro natin itong butas para ano, hindi sila makalabas. Si Tagpi naman pwedeng sumampa dito sa ano, sa nilagay kong tuntungan. So paano mga kajuit, ito yung update sa Tagpi Series, episode 12 na po tayo. Nakarating na tayo ng episode 12. So abangan pa po natin yung mga pwedeng magiging ganap sa buhay ni Tagpi. At salamat ulit mga kajuit kay Oragon Vlogs dahil siya yung ating videographer at sumama po siya ngayon. At hindi rin po kami magtatagal dito mga kajuit dahil mula nung lumipat kami sa bagong accommodation, di ko pa rin naayos yung gamit ko dahil kahapon nga lang dumating yung in-order kong cabinet. Dahil yung cabinet namin is napakaliit, ilang damit lang po yung kakasya.
Ito. Ito si Husky. Marami na rin gusto mag-adapt dito eh. Ha? No? Huy, tama na yan. <laughs> Kinakain yata ni Tagpi yung ano. So, labas na ako sa bahay ni Tagpi mga kajuit. <laughs> Kanya-kanya na silang pwesto. So, tingnan natin kung paano lalabas si Tagpi. Tagpi! Lalabas ka? Ha? Lalabas ka? Doon ka na lang dadaan, ano? Tatakpan ko to para yung mga puppies mo hindi nakakalabas. <laughs> Tulog ka agad si ano. Uy, nagising tuloy si Laika. Dito ka lumalabas, di ba? Kaya lang nakakadaan din yung puppies mo dyan eh. Halika na, labas ka na. Linisan lang natin to para hindi nila langaw.
Ayun, tubigan.
Ha? Ha? May?
Hindi, sa tubigan. Wala, nagulan na.
Umuulan? Naku, mukhang uulan pala mga kajuit. Umambon. Kaya pala makulimlim. So ano naman yan mga kajuit, may bubong naman. Mabasa man sila.
Mapaligo.
Maliligo. Maganda yan para mapaliguan sila. Actually ano itong mga kajuit, lalagyan ko din ng yung blanket. Kaya lang hindi pa maharap dahil ano nga po tayo. Kulang tayo sa oras dahil may trabaho. Pag nasa bahay, kailangan natin magpahinga. Kaya lang may aso tayo na inaalagaan, kaya kailangan natin na laging puntahan para mabigyan ng pagkain. So paano mga kajuit? Bye-bye na po ta, kami uuwi na rin. Tagpi! Pakabait ha! So ibalik ko to. Takip. Tapos ito mga kajuit, lalagay ko lang dito para pagkain ni Tagpi. Ito, dito na lang.
Asan yung isang ay, ito. Kainan.
Tulog na, tulog ka.
<laughs> Tulunggi si Laika. Busog na eh. <laughs> Yung iba nandun na sa ano, kanya-kanyang pwesto na sila mga kajuit. Dahil nabusog na sila. Tagpi! Bye-bye na. Sikan tayo. <laughs> Hindi kita maabot oh. Ayan. Halika, lapit ka sa akin. So, ayaw. Iwan na namin sila mga kajuit. So, ayan mga kajuit. As usual, kasama ko si Oragon Vlogs. Kaya lang sa ngayon wala kayong mapapanood pa na kanyang luto dahil hindi pa nga kami ano, nakakagawa ng pwedeng paglutuan namin dito. At saka siyempre nag-iingat po kami dahil alam naman nating bawal yun. Maski itong bahay nila Tagpi, bawal po to, pero ginawa natin para maisalba lang yung mga puppies ni Tagpi. So ayun nga mga kajuit, after namin magpakain ng aso isa, dumiretso kami dito sa Bukari na kung saan na ito na lang yung aming kakainin. Tinapay na malaki. Tamis pala yung tawag dito. Dahil yung pagkain namin, binigay namin kila Tagpi. Ayan yung order namin chai mga kajuit. Ayan mga kajuit, dumating na yung aming order. Napakalaking tinapay. <laughs> Ganito yung tinapay sa Saudi.
Sarap pag mainit pa. Pag mainit na sarap.
Ganito po yung pandesal sa Saudi. Masarap siya. Tapos with hot chai. Para lang kaming pumasok sa ano, Cowboy Restaurant. Bali ito yung almusal namin mga kajuit.
May uling pa na pa.
Niluluto sa pugon.